So what's up mga kaberks, kumusta? Nanihapon sa tadaning dapita mga kaberks kay para karong gabi ikumbati na dayon ta no. Ah, di ta maglangan mga kaberks kung ato na din ning sugdan no. Una na to nakitaan mga kaberks, mao ni gitawag nga akaak mga kaberks, nagtago-tago gyud siya mga kaberks. So, so wa gyud na nato makuha. So kani mga kaberks nigawas siya mga kaberks, lahi pod ni nga kabahin sa akaak mga kaberks, nigawas na siya kalit mga kaberks sa pikas ni yaning silingan mga kaberks. So tanawa. Oh, dara mga kaberks. So, Mm, o mao ni gitawag nga akaak mga kaberks. So ang akaak mga kaberks usa pod siya ka klase sa crabs mga kaberks, pero medyo gahi lang siya mga kaberks. So karon mga kaberks inyo nakita no, napod tay nakita ang tamya, usa pod siya sa klase mga kaberks, sa grupo ni siya sa mga octopus mga kaberks. So tanawa mga kaberks. So, so di pa kay siya dako, sakto-sakto lang siya. Humok. <laughs> Nalingaw mo. Naglukso-lukso pa gyud murag kabayo. <laughs> So naglakaw-lakaw ta mga kaberks. Ko kani mga kaberks mao ni siya gitawag namo diri nga dunsoy ni siya mga kaberks, ug ang iyang um, ikalibang ani mga kaberks gitawag namo nga lukot. Ang lukot mga kaberks lami kay ni siya isagol sa tinuwa mga kaberks. Ang mga Bisaya ra gyud ang makailaan ning lukot mga kaberks. Daghan mo gud kay ni sa isla mga kaberks, labi na mga kaberks nga kung uh, dagsa kay ni sila perting daghan na gyud ani nila diri sa Honasan mga kaberks. So wa na ta maglangan mga kaberks, nanguha na pud ta og mga crabs mga kaberks. Ato lahi na pud to nga klase nga crabs. Ug mintras naglakaw-lakaw ta nakita ta og gitawag nga ito mga kaberks. I don't know unsay tawag ani ninyo mga kaberks, pero sa mua ito nakura gyud ko ani mga kaberks kay perting daghan na gyud nila. Og nagsiga-siga ning ilang mata ma-flashlightan mga kaberks. So ayaw gyud na ninyo hakopa kay patay gyud ang inyong kamot og inyo ning hakopon mga kaberks. Pero tigyong lahaan na murag di gyud ka katulugan na. So naghinahinay mi ani lakaw mga kaberks ug among gipangita ang mga crabs mga kaberks. Daghan gyud mig nakuha ani nga crabs mga kaberks diri nga dapita mga kaberks. So og kana nga klase nga crabs mga kaberks gitawag na namo diri nga balinggitan. O tanawa mga kaberks, o tanawa. O kana nga balinggitan mga kaberks medyo di gyud kayo na siya mahalon. twenty-five kilos lang na diri sa isla mga kaberks. Og daghang mangutana og asa ni namo gipanguha diri ra gyud sa Honasan mga kaberks. Inignaog nimo sa isla mga kaberks, daghan ka makita ingon ani diri mga kaberks. Uh, ubay-ubay gyud ni siya diri mga kaberks ang inyong makita diri, labi na kung kugihan ra gyud ka. O wag nag, ang nakanindot lang ani diri sa isla mga kaberks kay di na gyud ka maglisod mga kaberks sa panud-anon og mukaon ka ani goods na kaayo mga kaberks. Napoy klase sa crabs mga kaberks nga medyo mahalon mo two hundred, four hundred depende sa inyong palitan mga kaberks. Mao na gitawag nga lambay mga kaberks nga mao na gina-serve sa mga restaurant. Pero kani siya mga kaberks mao ni siya himuon nga mga amit mga kaberks. Ah, lutoon ni siya mga kaberks og tangtangon ang iyang mga mga shell og gitawag na namo diri nga meat mga kaberks. Lami pod gyapon na siya, labi na butangan nimo og itlog, ah, kumbati na kayo. Sud-an na pod dayon. Og kani mga kaberks, so nang uban nang tago-tago lang ng mga kaberks, ah, medyo gamay-gamay pa ni siya mga kaberks, ah, pero kumbati na to mga kaberks kay amo ra man ning sud-anon mga kaberks. Kay mo ra mo pud mo makita wa naman mi niadto dito sa banda sa laod mga kaberks kay medyo pataob naman pud ani diri nga time mga kaberks. Og Sa sige na moglakaw-lakaw mga kaberks, nakita pa gid mig mga guso mga kaberks. So perting daghan na gyud mga wash out ni siya mga kaberks nga gikan sa gip pangtanom mga kaberks tungod sa hangin mga kaberks, mga bawd mga kaberks. Mao ni siya nindot mga kaberks kay mga wash out, mga tangtang ni siya mga kaberks. Pwede ra ni siya ninyo kuhaon mga kaberks. Ug sa unahan mga kaberks, ala perting daghana, nagpakita na pod ang ito, lahi na pod nga grupo sa ito nga among nakita mga kaberks. Perting daghana og gani mga kaberks, dudagko na ni siya mga kaberks. Pero unsaon man mga kaberks, igo lang mi mo tan-aw ana kay wala man mi panguha ana, wala mi lambat ana mga kaberks. Kumbaga wala mi So wa mi kadaan na mga kaberks og pukot mga kaberks, mao nang gipasagdan na lang namo, ako na lang silang gi-flashlightan. So mao na din ni mga kaberks ang among mga kuha mga kaberks. So presko pa kayo, nindot na kay siya lutoon na mga kaberks kay um, perting lami gyud ani, bahaw na lay kuwang. Ha, makahurot gyud ka ani mga kaberks og bahaw mga kaberks. Inyong bahaw ana mga kaberks, di gyud magmahay. So mao ra na mga kaberks, ako lang gi-flex sa inyo mga kaberks ang among mga kuha og mao na panginabuhi diri sa amo sa isla mga kaberks. Og ikaw og kugihan ka kayo, adi gyud ka magmahay, naa gyud kay masudan. So mao ra na mga kaberks, thank you and God bless sa pag-support sa ako nga page.